Ay!
Oh, pango, hawiri. Oh, ikaw na lang magyabo. Mm. <laughs> Mini, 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 mini swimming pool. Iayos mo muna, kuya, yung dulo. Kaya ibuhusan ni tata yung isang drum.
Ay, napakatabi ka.
Ay, si Charlotte. Wag ano.
La, gwapo na kaya kay Carlo to.
<laughs>
La, Mami!
Doon lang mag-slide-slide doon.
Ay, eh, mabuha na na yung isa ka ba?
Slide pero ang hikan ang taong bilin.
O, lagi. Mamaya, hikta na to.
La, slide yan.
Oh!
Sulod mo tanan kay bubuan ako.
Sige.
Ready?
Pasok!
Wala pa, wala pa. Wala pa, usong tilay.
Eh, ang mga tail, ha?
Manana ko sa tail. Wait na. Sige, sige na.
Bukas kayo.
Ako, manana ko gawas ng tail.
<laughs> Sige, sige. <laughs> Sige, sige. <laughs> Mini swimming pool! Ay. <laughs> Sige, pang. Ikuan mo lang. Ituk ituklod ra. Na may bato, di man na mulapat. Ayaw, kuha pang.
Sige na, sige na. Sige na, dapit ang hugas. Yabo na. Yabo na.
Diri unta mo dapit o kay mo akyat na diha ba? Diri o.
Inita! La, na, na,
La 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 la.
Oh.
Ang ulo mo dyan dyan. <laughs> Si Charlotte meron na siya.
Nagagawa na natin nga resort.
<laughs>
Charlie Automatic Resort.
Oh, Charlie, automatic resort. Ah. <laughs>
Wow!
Oh, ayan, natuwa na mga
Wala pa na hugaw. Kapit na ng hugaw ah.
<laughs>
Pero na.
Ulan man ah.
Tubig ulan naman yan, tubig ulan. Oh, mamaya, pag malakas ang ulan, lagyan natin ng alulod dyan, papunta dyan. Oo, oh, di ba? Di, mas marami.
Eh, dito ako. Nana.
Ang sleeper dito.
Wala, wala, dati na ako. Manang plaster diya.
<laughs>